Umalma naman ang isang grupo ng mga kabataan sa pagdampot ng mga pulis sa mga menor de edad tuwing dis oras ng gabi. Hindi raw kasi ito makatarungan, pero marami sa mga magulang pabor daw dito. Nasa gitna ng aksyon si Dindo Flora.
Daan-daan na ang mga dinampot sa Oplan Rody o Rid the Streets of Drinkers and Youth bago pa man formal na maupo sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero para sa grupong Samahan ng Progresibong Kabataan o SPARK, hindi ito makatarungan. Kaya bilang protesta, nag-camp out at vigil sila sa harapan ng Quezon City Hall.
Sa pag-implementa nito, mas natuturing po mga kriminal ang mga kabataan. Meron po talagang opening na maging traumatic po yung experience sa kanila. Kasi parang nga po kung ikaw ay isang menor de edad, kapag ikaw po ay dinala sa police, meron po talagang marka po yun sa inyo.
Bukod sa trauma, mistulang nagkakaroon din umano ng diskriminasyon sa mga mahihirap na kabataan.
We never see uh, uh, these curfew operations in uh, the more privileged communities. So uh, may, may tendency po ito na i-profile na ang mga mahirap po ang mga masama.
Plano ngayon ng grupo na kwestiyonin sa Korte Suprema ang legalidad ng Oplan Rody.
Yung problema sa kriminalidad, pinaparkarga sa mga kabataan. Sila ang pinagpagbayad nitong uh, problema sa kriminalidad, samantalang ang kapabayaan ng law enforcement ang uh, rason kung bakit hindi masugpo-sugpo ang krimen.
Pero ang ilang mga magulang sa Barangay East Triangle, Quezon City, pabor sa Oplan Rody.
Dapat lang sila ano yun, sir, kasi yun ang batas ng inano ni Duterte. Kailangan sundin nila.
Para rin sa Volunteers Against Crime and Corruption, walang mali sa pagpapatupad ng curfew sa mga kabataan.
Confined po itong mga ganitong subdivision, uh, confined environment. Samantalang yung sa kalye, doon sa mga uh, depressed areas, uh, hindi controlled environment yon at sila yung nakikita visible sa kalye. So natural yung, yung compliance ng mga pulis sa kanila na focus. Hindi sila sanay dito sa ano no mga ganitong city ordinances when in fact ito ay talagang batas for the longest time. Kulang lang ng implementation. Ngayon dumating ang isang presidente na may political will at pinatutupad niya. No?
Umaaksyon, Dindo Flora, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.